Ang alamat ng Kuwago. Noong unang panahon, mayroong naninirahan na matandang lalaki sa gitna ng bakurang puno ng halaman. Siya ay si Tandang Huwago. Kahit hitik na hitik ang mga bunga ng kanyang mga puno, ay walang sinuman na maaaring humingi nito dahil sa kanyang taglay na karamutan. Lagi niyang sinasabi na binebenta niya ang mga bunga at hindi ito pinapamigay. Isang umaga, isang matandang babae na hindi taga-nayon ang napadpad sa kanilang lugar. Habang naglalakad siya, napadpad siya sa harapan ng bahay ni Tandang Huwago. Sa oras na iyon, siya ay pagod at gutom mula sa mahabang paglalakad. Habang nasa tapat ng bakuran, saktong nagbabantay naman doon si Tandang Huwago. Dahil sa gutom, nakiusap ang matandang babae kung maaari siyang makahingi kahit isang maliit na bunga ng bayabas. Galit na sinagot ni Tandang Wago ang matandang babae at sinabi niya ditong hindi niya ito pinapamigay. Muling nakiusap ang matandang babae, ngunit patuloy pa rin siyang pinagtabuyan ni Tandang Wago. At sinabi pa ni Tandang Wago na bibigyan lamang siya nito kung siya ay magbabayad. Iyon na ang huling pagkakataon na nakita ng mga tao si Tandang Wago. Pagkaraan ng ilang araw na walang nakakita sa matanda, sinubukan ng isang bata na pumitas ng bayabas na nakalawit. Sa pagkakataong ito, walang nagalit sa kanya. Binuksan nila ang pinto ng bahay ni Tandang Wago at biglang lumipad palabas ang isang ibon. Napansin ng mga bata na malalaki ang mga mata ng ibon at tila nagmamasid o nagbabantay. Nagtaka sila at napatanong sa isa't isa kung ano ang ibong iyon na tila ba kamukha ni Tandang Huwago. Mula noon, tinawag nila ang ibon na Huwago at nang lumaon, ito ay naging Kuwago. Si Kuwago na hanggang ngayon ay binabantayan pa rin ang mga bunga na ipinagmamaramot pa rin niya sa iba.